Yan mga bro, mga sis, si Bro Naldinho, oh.
Hello po. Dito po kami ngayon sa may ano, sa Seaside ng Moa po.
Salita ka na. Seaside ng Moa. Celebrate namin yung graduation ni Bunso.
Hinihintay lang po namin yung mga
Hinihintay lang namin yung aking anak na panganay galing Cavite at saka ang aking mga nanay at kapatid galing ng Taguig.
opo. Oh, galing ng ano, Taguig. Ayan, dito po kami ngayon. Naglalakad-lakad muna kasi mainit po eh. Maganda po sa may seaside at malamig-lamig ang hangin.
Yan, oh, ang daming barko
Doon, yun po, yung may mga nakailaw na yun doon banda. Ayun.
sa seaside ng Moa.
Lakad-lakad po kami. Masarap po maglakad-lakad dito dahil
May hangin.
malakas ang hangin, malamig-lamig. Pag doon po sa ano, mainit. Ayan, meron din po dito mga ano, oo,
Ferris wheel. Ano pa yung isa di? Fire ano?
yung the Viking, oh, yung
Pirate ano?
ayan, no, Viking ang tawag doon. Ayan, ang daming sumasakay. <laughs> Nagsisigawan.
Yan, daming sumasakay.
Ayan, ito. Maraming mga barkong nakahimpil. Ayan, yung mga anak ilaw na yan, mga barko po yan. Kala mo building, pero mga barko.
Lakasan mo.
Ayun nga, di.
Yan, mga barko po yan.
Mga tanak mo.
Ang ingay ng mga nakasakay sa ano.
Ayan, oh. Ayan. May mga marami pong mga rides dito eh.
Parang, yan oh.
Oh, ayan, ayan, mga sakay po. Ano tayo banda? Ayan. Ayan, marami pong namamasyal dito, lalo na kung hapon. Lalo po ngayon, weekend. Marami pong tao. Ayan po. Oh.
Dito na de. Ano na.
Ayan. Napakarami pong nakasakay dito. Ah.
Yan na.
<laughs> Maraming tinatagalan. Ara. Parang hinahalo kayong tiyan mo dyan. Eh.